Na hindi na umano nagbibigay ng sustento. Hiwalay na ang complainant na si Ana Marie Mallorca sa ama ng bata. Sinusubukang i-text o i-chat sa Messenger ni Ana ang ama ng bata, lalo na nitong nagdaang linggo, para humingi ng tulong dahil may sakit ang anak nila, pero hindi umano siya nito sinasagot. Nalaman din niyang may kinakasama ng iba ang lalaki. Ngayon ay nais na lamang ipaglaban ni Ana ang nararapat na sustento para sa kanilang anak. Kaugnay nito, makakasama natin si Ana Marie Mallorca. Magandang umaga sa iyo, Ana.
Magandang umaga po.
So Ana, kailan huling nagbigay ng sustento ang ama ng bata sa inyo?
Nitong last November 15 po, nung nag-birthday po yung bata.
Mm. Oo.
Nung, hindi na po siya, opo.
Pagkatapos noon, hindi mo na siya ulit makontak?
Pagkatapos po nun, ilang ano din po namin siyang hindi makontak or machat kasi po ang lagi po niyang dahilan, wala daw po siyang cellphone. Tapos po no, nung nakaano po nakaraan, nag-chat po siya sa amin para po kamustahin yung bata.
Mhm.
Tapos po no, nung nanghingi po ako sa kanya ng tulong kasi po nagkasakit po yung anak niya.
Mm.
Lagi lang po niya sinasabi na maghintay po kami ng maghintay.
Mm. Mm.
Inantay po namin siya ng ilang araw din po pero hindi na po siya nagpadala nun. Tapos po nung nag-chat po ulit ako sa kanya, hindi na po siya nagre-reply.
Mm. Oo, pero sinubukan mo ba na kontakin kahit yung mga kaanak niya, kapamilya, para ipaabot itong...
Humingi din po ako ng tulong sa magulang niya na sabi ko po, kung pwede po makakausapin nila yung anak nila para po dun sa sustento para sa bata.
Oo. Mhm.
Pero ang lagi lang po